Guys, tingnan natin yung ingredients niya.
Always read ingredient labels carefully and watch out for foods with long lists of weird, unpronounceable ingredients.
Ayan guys, nakikita nyo dyan sa screen yung kanyang mga ingredients, sangkatutak na chemicals. Dito sinasabi na soybean extract. So ibig sabihin hindi ito dumaan sa fermentation. Kumuha lang siya ng soybean extract at nilagyan na ang daming chemicals, mga artificial coloring at mga sweetener. Saka nilagyan ng M S G o bitsin, ayan, toyo na. Hydrolyze. Nakikita nyo dyan, hydrolyze. At ito naman, ang mga sikat na brand sa ating Pilipinas na ito lagi ang ginagamit natin. Lahat pala ito ay chemically made soy sauce. Dahil ito, nakasulat din sa kanya, hydrolyze. Hinalo niya doon sa fermented na soybeans. So, meron siyang ferment, fermented na soybeans, hinalo niya yung hydrolyzed na soy sauce. So ito, nilagay talaga niya hydrolyzed. Ito hindi sinabi. So ibig sabihin, itong mga produkto na ito na sikat sa Pilipinas ay mga chemically made soy sauce pala. Sa madaling salita, in the long term na paggamit mo dito, talagang magkakaroon to ng komplikasyon o side effect sa kalusugan natin. Kasi chemically made soy sauce. Bakit nila ginagawa to? Para mabilis yung paggawa ng toyo. Whereas dito sa hydrolyze, kasi ginamitan lang ng asido, instead of natural na fermentation ang ginamit, dito ang ginamit nila ay asido o hydrochloric acid. So within a few days, within three days to five days, mayroon na silang batch of soy sauce. Ganon kabilis ang paggawa ng toyo dito. Kaya isipin mo, mabilis nilang na-distribute sa buong Pilipinas. Ganon kabilis. Pero isipin mo, ito ay gawa sa chemical. Although mayroong gawa sa soybeans, gawa sa soybeans, pero gawa pa rin sa chemical at hindi dumaan sa fermentation.
Unique color.
Dito, mayroon ka lang toyo. Wala na. Kasi hindi siya dumaan sa fermentation. Ang importante, mayroon kang toyo. Mayroon kang sausawan. Yun lang ang purpose nito. Mayroon kang sausawan. Pero pagdating sa kalusugan, wala itong impact sa iyong katawan. Ang naturally brewed, Kaya mayroon siyang pagkamahal kasi dumadaan talaga siya sa fermentation. Eh, tingnan mo yung mga Japanese people, guys. Yung Japanese people, umaabot ng hundred years old. Yung mga matatanda nila. Umaabot ng hundred years old bago mamatay. At bihira sa kanila ang maraming sakit. Pero tayo mga Pilipino, dahil mahilig tayo sa mga murang pagkain, instant na mga pagkain. Oh, topic natin soy sauce o instant soy sauce. Ito, mabilisan lang to. Within five days, may toyo ka na. Oh. Pero ang kalusugan mo naman, ang tatamaan. Mura nga siya. Pero pagdating sa edad na singkwenta, mapapamura ka talaga sa dami ng maintenance na iyong iinumin. Ang kita mo galing sa trabaho, galing sa negosyo. Pagdating sa singkwenta ang edad, yung iba nga forty pa lang, nagsimula ng marami ng mga nararamdaman. So pagdating sa doktor, bibigyan ng maintenance. Yung maintenance na gamot, hindi naman talagang totoong nakakagaling yan eh. Kundi inuubos lang ang pera mo niyan. Ang totoong nakakagaling ay yung natural. Yung mga natural na gamot. Yung nakakagaling. O, kasi immune system ang uh, pinapalakas nun. Yun ang natural. Yung mga herbal, yung totoong gamot na nakakagaling. Pero yung maintenance, hindi naman nakakagaling talaga yan. Iniibsan lang yung sakit na nararamdaman mo. Pero magkakaroon ka ng maraming maraming sakit na naman. Kaya guys, mag-umpisa na tayo sa naturally brewed na soy sauce. Palitan mo na yung soy sauce na nakasanayan mo, ito. Kasi ngayon ko lang ito nalaman eh. Umabot na ko ng edad na ganito, saka ko lang nalaman na ito pala ay chemically made soy sauce. Gawa sa chemical. No? Hindi lang natin maintindihan kung ano yung hydrolyze. Pero i-research mo kung anong ibig sabihin ng hydrolyze. Doon mo malalaman na ito pala ay mga basura. Mayroon ka, mayroon ka nga sausawan, pero kalusugan mo naman ang maapektuhan. Kaya guys, sana huwag kayong ma-open sa akin. Kasi sinasabi ko lang totoo. Kasi health conscious ako, hindi ko naman pinopromote talaga ang mga toyo na ito. Na, pero ang pinaka-purpose dito ay uh, mayroon lang man lang akong ma-share tungkol sa uh, pagiging health conscious. Kasi ako health conscious ako. Pagdating sa pagkain, talagang tinitingnan ko yung ingredients. Makikita mo sa ingredients kung ano yung pagkain na kinakain mo. So ito guys, ito yung pinaka the best na soy sauce na bilhin nyo. Ang mga naturally brewed. Ay purong natural. Ang natural kasi na soy sauce, apat lang ingredients niyan.
Apat lang talaga. Soybeans na dumaan sa fermentation. Pangalawa niyan ay yung wheat. Pangatlo, asin. Saka tubig. Yun lang. Apat lang yan. Dadaan siya sa fermentation, magiging toyo yan. Pero pag sang sangkatutak na ng uh, ingredients na nilagay dyan, hindi na yan natural. Apat lang talaga ang ingredients ng natural na soy sauce. Soybeans, wheat, salt, and water. Kaya guys, maraming salamat sa inyo. Sana nakatulong ito sa inyo. At sa mga hindi pa nag-subscribe, sana po tulungan niyo naman ang aking channel. Matagal ng channel ko. <laughs> Ang liit pa ng subscribers, ang liit pa ng watch hour. Kaya guys, maraming salamat po. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, subscribe ka na. Uh, yan lang po. Maraming salamat.